Una po sa lahat ay aking kinikilalang dakilang liwanag. Siya po ang God Almighty, na siyang naging langit ni Diyos Ama, lupa ni Diyos Anak, Adan ni Diyos Espiritu Santo. Kinikilala ko ang nilikha ng Diyos naging tao, siya si Eva, Diyos Espiritu Santa. Kinikilala ko po ang divino personal ng Diyos Ama, siya si Ama Martiniano Managelo Damagan Talosig, siya ang personal ng langit o ng Diyos Ama. Kinikilala ko po ang divino personal ng Diyos Anak, siya si Inay Maria Conchita Santiago Ilagan, siya po ang personal ng lupa o siya ang Diyos Anak. Kinikilala ko ang divino personal ng Diyos Espiritu Santo at ang divino personal ng Diyos Espiritu Santa, Ama at Ina ng Sanlibutan, Ama at Ina ng Sanlibutan na sila po ang pinagmula ng ating buhay at ng ating katawan, at sila din po ang pagmumulan ng ating walang hanggang buhay at walang hanggang kaginhawaan. Kinikilala ko din po ang uh, dalawang pag-ibig na aking pinagmulan, ang aking ama si Dalmasio Wilma at ang aking ina, siya po si Wilma Dalmasio. Sa lahat ng mga kapatid, maestro at maestra, trompeta ng Motherland at ng Promised Land, na sila po ay uh, nagsasaysay ng katuruan, iisang Diyos langit lupa Adan, yung mga nauna at yung kasalukuyan, God light sa ating lahat. Yung mga nanonood at manunood sa aming pong YouTube channel at sa aming po Facebook Live, at maging po yung mga kapatid po natin na nakikinig po sa aming pong uh, uh, ano to tawag ito? Trompa, mga kapatid ko. God light sa ating lahat. Ako si Alma na narito sa Motherland sa Jerusalem, Barangay San Manuel, Naguilian Isabela. Dito po kami sa Cagayan Valley, Region two, Philippines. Diyos sa Pugadlay, tata, ito nga, kasasabi ng kapatid, huling Sunday na po ito ng April twenty twenty-four. So, uh, makikita tayo next week, uh, May na, May, hindi na po April, mga kapatid ko. So, kaya nga naibalita, or uh, ito, nagpaparamdam na naman sila. Kasi ang May is uh, Mother's Day na po yun. Hindi ko lang uh, masigurado kung second Sunday ng Mayo or third Sunday ng Mayo. Pero dito po, sabi ko nga sa inyo, napakapalad po ng katuruan na iisang Diyos langit lupa Adan. At kasi hindi po namin kailangang maghintay ng Mayo just to greet our mothers ng Happy Mother's Day. Because every Saturday is Mother's Day and every Sunday is Father's Day, mga kapatid ko. So, uh, ating, uh, sa ating pong pagpapahayag po ngayon, pagpapaliwanag ng dakilang lumalang, mga kapatid ko, atin pong uh, isaysay. Bakit nga ba kailangan nating isaysay? Sapagkat ang sabi nga ni Ama Martiniano, Managelo damagan talosig, mga kapatid ko, ay wala pong nakakilala sa dakilang lumalang. Except kay Ama Adan. Kasi si Ama Adan lang yung nakakilala kay Amang, kay, sa Diyos na makapangyarihan. At uh, ang, la, ang, ang Diyos lamang na makapangyarihan ang nakakilala kay Adan. Bakit at sa papaano? Sapagkat ang Diyos at si Adan ay iisa. Yan ay isang napakalaking kamal, uh, kabaliktaran sa atin sapagkat tayo, yung Diyos na nasa atin, na yun yung buhay natin, di natin kilala. At yung katawan natin, hindi rin natin kilala. Isu nga nagbalin nga gagangay laing. No? So, pero ngayon po, mga kapatid ko, kailangan na po nating ipakilala at ipahayag. Bakit? Sapagkat ang pangako po ng, uh, nagtu- ng, ng Ama Martiniano at Inay Conchita sa atin, sapagkat hindi naman natin nakita ng personal si Ama Adan at Ina Eva, no? Pero ang personal ng langit at lupa ang nagsaysay at nag, uh, kanila pong, ino, uh, kumbaga, kanila pong uh, binuhay or uh, ipinaalam po sa amin ng isa, sa atin ng isang pangako na ang pangakong yan is actually not question. No? Kasi ano ang pangakong yan? Ang pangako pong yan is buhay na walang hanggan. Biyag agnanayon. So ngayon, being biyag agnanayon, kakabsat, puma- umaaligid yung mga tanong. Eh bakit may mga, may mga kasama kayo dyan na namamatay? Yon. Kaya nga sabi ko nga, paano natin ma... Kasi yung buhay na walang hanggan, kaya nga sabi nga nila, iti biyag agnanayon adda ti kondisyones na. Anya ti kondisyon iti biyag agnanayon isu kunada di sangapulo nga bilin. Okay? Kaya nga sabi ko sa inyo, kailangan lamang po ng proper na pagpapaliwanag po dito. Kaya nga noon na, na dumaan ako sa isang punto na, okay, sangapulo nga bilin, kung natatay ni Brother Petronio, kitam di sangapulo nga bilin na tapi abato ije promised land, inkabil ni Ama ije sirok ti lamisaan. Which is supposed to be na kailangan mayroong ipapaliwanag kasi ito. Kaya nga sabi ko sa inyo, ang sangapulo nga bilin, duwa nga mata, duwa nga lapa, duwa nga lapayag, duwa nga lusok, iti agong maysa nga ngiwat, panunot, puso ken bagi, kabsat, haan nga basta kasjay laing dayjay. Tahan nga basta binilin mo dijay. Haan nga basta utusan mo ng kung ano lang, hindi. Uray baga ta may parbeng pagayatan ti Diyos, kabsat. Iti ipag-utos mo sa kanya, okay, walang problema po yon. Kaya lang, ang tanong, anya ti paneknekan nga rod ta nga sangapulo nga bilin nga ibagbagam nga adda kenka? Kabsat, isu dayta anya ti paneknekan na kaya nga pumupunta. Alam nyo mga kapatid ko, isang napakagandang bagay, kaya nga I always, you know, I always ask God, I always Ama Adan, ask Ama Adan and Ina Eva nga, Ama, ibendisyon mo iti liwliwak.
D J G, kanayon ko ibagbaga. Because hindi natin malaman, there are a lot of things ka, kumbaga, ngamin, uh, hindi naman yung hinahanap ko, ano, kasi parte sa inyo yan. Sa akin kasi, mga kapatid ko, uh, yung nasabi ko, kumbaga parang kung tinitignan ko ko yung sarili ko, ako yung lagi nakasalang. Hindi po pwedeng mag-out, kailangan lagi lang nakasalang. So, being ganon, kung mayroong mga negatibo na mga salita, ako lagi yung unang frontline na umaharap. Okay? So, being ganon, mga kapatid ko, adda di sarita nga, dagita ibagbaga ni Alma, imbento na lang. No? Yung mga ganon. So, dagita ibagbaga ni Alma, balbaliwan ng Diyos Sursuro. Yun mga bagay na yun. So, hindi nga natin po pwedeng pilitin ang tao na maniwala. No? Ayun ang isa nga ko na kon. Iti kakabsat tayo, di sarita nga kunana, amutay amin dagitan. Tama yun, amutay amin dagitan. Kabsat, awan iti banag nga hantay amunta ngamin da tayo, nagdengeg ka man kini ama, kabsat, iso ko natatayin iti maysa kabsat, ah, ano, hindi ka lang nanonood, kailangan pumarito ka rin, tamay sa kamit nga nakaamuti sursuro. Di J J Sarita. So, kumbaga, ayaw ko yung maging, mag, maging negatibong word on that time, no? So, may isang nga nakaammo ti sursuro. Pero paano mo nga ito ipaliwanag yung adi nga sursuro, kakabsat? Isu nga masapul nga amuan tayo ket ipalawag tayo, kakabsat ko. Anya dayta nga rod nga paneknekan na? Anya ti paneknekan dayta nga sangapulo nga bilin? So kaya nga sabi ko nga po sa inyo, iti detoy, so totan uh, ti sarita dagamin kunana, amuyo dayta ibagbagayo nga kunana, ket uh, agtatakba nga sarita may maysa ti puntana. Iti sarita kunana ni ama kanyak, agtatakba nga sarita may maysa kabalinan na. Okay? Ayaw kong, ayaw kong mag-out or ayaw kong mag-in sa isang bagay na yan, ano? Wala namang problema sa usapan. Isa pa, iti maysa kakabsat ko nga maysa nga ano mensahe na kanyak, iti kunada, di ibagbagam nga talo ama talo ina. Iti kuna ni ama ket upa nga ama, upat nga ina. Okay. Datoy han nga isu dayta kunak garuden, ti pagka kumbaga pag differentiate tayo nga pagsusupyatan. Ngamin kuna ni ama iti balasang kembaro talo ama talo ina. Iti adda asawa na upat nga ama upat nga ina. Okay na tayo. Klaro na yon. Ngayon, ito na ito'y garod kakabsat nga itin tayo nga panakaammo kabsat ko. Ngamin naamuan tayo di Sursuro. Okay. Alimbawa ito eh. Ka uh, tawari daw bubong, no? Bubong sahig. Ano yon? Tawari daw bubong sahig. Mga upuan, may kitchen, may living room, uh, mayroon po siyang uh, bedroom, may veranda. Ano yon?
Bahay. See? Ni Ama inistorya na kada tayo, kabsat, isu deto iti maysa, amuyo, di ko nakaruden. At uh, ada di sarita da nga, iti panakamumon ti kinapudno. Kunada, maikat di di panagsintir, maikat di di liday, and so on. Pero ako mismo, nalulungkot ako. Bakit ako nalulungkot? Kita mo iti maysa kabsat, kuna na kanya. Kuna ni Ama. Datayo ti templo, ehemplo iti Diyos. Kuna ni Ama. Tata kuna kumit. Kuna ni Ama. Iti man nakabali nga Diyos pinarsuana iti langit daga Adan. Okay, balik natin sa sabi mo. Kuna ni Ama, templo, ehemplo. Si tayo. Tatakunak. Kuna ni Ama, datayo, templo, ehemplo. Kasano nga ni Adan? Anong nga ni Adan? Yun yung ipinipilit nila eh. Sinasabi nila ni Adan templo, ehemplo. Tata, susi kunak, kasano nga ni Adanan? Awanan, awan lata nga roden. Awanan. Isu di kunak karuden. Nga banag, alam mo, ito yung pumunta sa conclusion ko. We never, uh, ijay ti sarita kanyak, nabsat. Kunada diretso sarita, saan kadia nga dagita nga, let's say like uh, senti, senti, tawag ijay, adnang kadi nga dagita nga sarita, nga kunam nga riniknam amin dagijay.
Sarita.
Siyempre, nasaktan ka eh. Nasaktan na. Hang kadi nga dagita ti puon ken gapu nga hangkan mapan ti promise land. Di ti rasi, sarita.
Napigas niya.
Okay, so anyway, uh, doon ko na conclude na ito'y kabsat, si kunak, adu ti bisita. Pero kahit naman masarap ang ulam, kung very bland, di ba? Natamnay. Ma- matabang. Kahit, ma- kahit, kahit pa nagluto ka ng pinakamasarap, let's say litson, matabang. Yung balat niya makunat. Siyempre, imbis mangan ka, natamnay met. Nakulbet. Yun yung mga yon, di ba? Yun yung magiging rason. So, um, doon ko na-conclude na siguro marami silang bisita, nagkaroon ng party and so on. Pero matabang. Ba, matabang. Bakit?
Walang saysay. Walang
Kumbaga kasi, isu di sarita lang nga, naga, walang iba, kumbaga parang hindi special na araw, kundi normal lang.
Walang lasa. Parang walang lasa.
Normal. Normal lang eh. Di ba? Bakit walang lasa? Kasi gasjay, oh, kita yun. Iti may isang tawag, sarsarita ka, awan nagre-react. Wala silang pakialam. Wala silang pakialam sa'yo. Basta dadjay na lang.
Anong saysay? Parang walang excitement, di ba? Walang excitement. Parang kagaya din ng basketball kasi mahilig din sila ng basketball. Kahit gaano pa ang kaganda ng laro, kung walang hiyawan ng audience, walang cheers ang audience, walang kalatoy-latoy na laro.
Walang cheers.
Ano? Ganyan din ang nangyayari. Kaya nga sabi ko, dito ko naisip na we like it or not, tignan mo ti kinapakumbaba, iti man nakabaling nga Diyos nagbaling nga tao, personal ken ama ada ama Martiniano, anya ti kunan. Iti kunan ni Ama, idi ununa na nga panawan, maglaki din tawan mangkang kanto tatan. Idi, ah, uh, oras siya kanan ko kang kanta idi eh, like stranger. That's what we are. How can lovers? Something like gano'n. Iti kuna ni Ama, ti estranghero, iti daytoy alubong. Wenno ti estranghero, iti daytoy nga bagikit isu ti biyag. Tata, iti daytoy dayta nga biyag, makikaskasero, makikaskasera. Pagkasiraan na, isu jay, uh, isu dayta ti bagi. Isu nga, di kunana, kitang ti kapakumbaba, but then, we never realize, gabsat nga, iti permanente residente iti daytoy nga lubong isu di kinapudno. Kaya nga kanina sabi ng isang kapatid na nagsalita, kunana, apay nga datayo pa'y tinayaban. No, iti naunday panawan, ah, kumbaga parang wala na, nagluman garo di sursuro ito eh, di ba? Parang wala na rin ano. But then bumalik. Then here we are, andito rin tayo. Isu daytoy di kunak. Ngamin ti kunana, imbaga na siya ti dalan. Ni Ama kalikaguman na ka. Isu nga data ito ita kinalikaguman na tayo. Sad to those wala ngayon. Ulitin ko, sad to those wala ngayon dito. Nya kaya nasa mundo dyan. Ni Ama kalikaguman na ka, isu impan na ka. Isu datayo. Kaya nangar nasawan, di awan ditoy. Mm-hmm.
One.
Ano kinalikaguman? <laughs> Diyos ko.
Diba? So, kumbaga parang, isipin mo, isipin mo yan.
Sika
Ni Ama kalikaguman na ka, isu nga impan na ka. May sakaingga-ingga na. O kita mo, ni Inay Conchita ko na naman, ang taong nakatala ay nakatala na. Okay. Ngunit ang taong nakatala na hindi nakatalang sumunod, nakatalang mapapalitan.
So, kanya tayo kabsat, jay kuna na nga ruden, no? Ni Ama uh, imbaga na siyak ti dalan. Ni Ama kalikaguman na kaiso nga impan na kamay sa kainggainggana. Anya ti aramiden me. Anya ti aramiden tayo. Sumaruno kunana. Imbaga na siyak ti pudno. Maikuyog ka nga napudno. Maamuanak nga napapuso. Yan yung tanong ngayon eh. Ida tayo nga kinalikaguman na. Namuan tayo kadi ti kinapudno na. Isu di sarita iti maysa kabsat nga kunana. Mamati ako na nga ti amin nga sarita ni Ama Martiniano. Sarita ti Diyos. Tata ko na kanya na hangko kwestiyon na rin katang ko ibaga nga hangapudno ta imbagam. Ngam paneknekam.
Panik ligam.
Ta amin nga namati. Kabsat. Ora ito pa iti Romano Katoliko, they believe that Santo Papa is actually the second next to be God. Kaya nga kwento ko sa inyo noon nung dumalaw, ang sabi nung uh, ang sabi po ng uh, ano tawag dito, yung nagtatrabaho sa airplane, sa ste- yung stewardess, ang sabi niya, nung binigyan niya ng kape, ng uh, ano to, tinulis at saka puto, ang Santo Papa, ang sabi niya, I taste heaven.
Steward. Steward. Steward.
You see? Ngayon tayo na naniwala kay Ama Martiniano, at syempre naniwala tayo kay Inay Conchita, we need to probe yung sinasabi natin nga, ti sarita ni Ama Martiniano ket sarita ti Diyos. Isu jay kita mi kunana kanya. Ket no si kayo mit lang, si kayo pa'y ti mangibagbaga, kunana kanya. Nga kunana di himno o ama nga arimi. Oh, you see? They were gathering information, di ba?
<laughs>
Tata, kunana, ni Ama personal ti biyag. Anya iti biyag, ti biyag ket isu ti Diyos. Isu amom di kuna kanya na agururay ka. Ta imbagami daytan, ket ti kunada, amo nga ibagbaga dayta ta nga imbaga ni Ama Martiniano.
Sarita Ando
Isu nga rod tata, mapanta ije paset na tata ije sarita, templo ehemplo,
Master. Si tayo.
datayo.
Si tayo.
So ije kunak mat, takuna ni Ama, si tayo ti templo ehemplo ti Diyos. Kuna na, kuna ni Ama.
Sino na dan.
Ang tanong, sino ngarud mo niya, kasano ngarud mo niya danan?
Awanan.
Diba? Kasano ngarud mo niya danan? So, ito ta, kuna kanya nagap, urim no ibaga tingin imbaga ni Ama, Ama Martiniano. Ang tanong ganito eh. Ni Ama Martiniano, kabsat, imbaga na nga dati may maysa nga Diyos langit daga Adan.
Ket kangrunaan ti amin kunana saan nga nagbasol ti nagapuanan. So nagapu tayo nga ken ni Adan ken Eva. Ang tanong, ijay paset nga datayon ti templo ehemplo ti Diyos. Kasano nga rudan ni Adan?
Awan.
Kabsat ko.
Kaipas na.
Tata ti kunana, iti ngamin kunana pagayatan iti Diyos tapno maipaay ti biag agnanayon kunana, ket isu dayta kunana nga masapul kunana nga dayjay nga maaramid ti sangapulo nga bilin, jay ta aramid ti pakakitaan. Okay. Tata, apay nga rod, apay ngamin aya nga kayat iti Diyos nga adda tayo uno naparsua tayo. Ti kunana naparsua tayo, gapu tat ay takti kayat na, adda ti makabigbig ken agdaydayaw kenkuana. So, datayo, ti paset tayo laeng, bigbigan tayo lang ti Diyos ken dayawan tayo. None other thing. Ngem ti kunak, iti panangbigbig mo iti Diyos ken panangdayaw mo iti Diyos, kasapulan nga awagam ti Ama. Pahingay ni Bongbong Marcos, bigbigbigan tayo mga presidente, di ba? Taydayawan tayo mga presidente, di ba? Ana awag tayo kanya na?
Mister President.
Mister President, Sir President. Wrong, Daddy President kuma.
Not that.
Oh.
Kaya
Eh, siyempre, Presidente, high pride naman. Ang ibaga matatang. Ikaw naman, eh, eh.
Tatay mo
O, D J Gobernador.
Tatay mo.
O, ama ti probinsya, na? Daddy Gob kumamit, ah. Yung mayor tayo. Mayor Mitoy. O, Daddy Mayor kumamit, ah.
Amatili. Amatili di jay.
O, kasi ama ti ili. Di ba? Anang arti, anang arti pakrarason ng mga ama ti ili, ama ti probinsya, ama ti Pilipinas. Ama-amahan lang.
Yun. <laughs>
Siyempre, ang damit nga pinarso ti Pilipinas gamen. Pinatugaw isu ti tao. Kabsat, isungorje ko na na nga servant. People's servant. They were elected to serve the people. You see? They are not elected to be the father of the, the land, the father of the Philippines, the father of the municipal. Hindi ganun. Isu di ko na kanya na, agdayaw tayo nga ti Diyos, bigbigan tayo nga dati Diyos. Apay nga kailangan nga makiama tayo. O kita em, uray ni Jesus, Papa Jesus. Apay Santo Papa. Apay nga masapul makiama tayo. Ket no alangan tayo ti paset, ada ama, ada awagan tayo nga ina, uray ti promise land kita. Ada ama Martiniano, ada ina Lagrimas. Anya kaya nasawan di jay. Ket ada ama, ada ina anya ta, ama Martiniano, inay kunci, ay ina Lagrimas, ay promise land. Si anya ti panakawag tayo, ama Martiniano, ina Lagrimas. Ki apay nga nga maki ama, ama ki ama maki ina tayo.
Ket birukam no ayan na to'y. Kaya alam nyo ito yung bagay na haanda makita. So di lagi kong pinapaliwanag sa inyo. Iti asukar, ti kape, ti creamer, ti napudo nga danom. Anya awag mo jay? Kape. Iti sago, iti gulaman, iti ice, ti pinipig. Iti ube. Ora niya tapay ngayon kabil mo, paglalaw kam ti awag ilay halo-halo. Hamo mabalin awagan di nga pinipig dayta with ice. Sago dayta with ice. Haan, tatitawag iti halo-halo. Kaya iti ama, tata, ada ama, ada ina. Ada ama, ada ina. Then who we are? Ada ama, ada ina, ada anak, anya titawag mo jay? Pamilya. Pero no ti sarita, ket datayo, naparswa tayo, nga agdayaw, ken mangbigbig iti Diyos. Talaga nga rod nga we are the servant of God. Kabsat? Ngam, it is a big discrimination. Tada tayo mismo ti mangyang angat ti bagi tayo, nga kuna tayo. Datayo ti anak iti Diyos. Oh. Anak ta tayo eh. Isugarod nga Diyos ko, tulungan na kunam. Pagkatapos, agdayaw ka lang kan mangbigbig kanya na. Isumit laeng. Kabsat. Isungarod dito yung nga pasat na kakabsat. Isu kunak. Tati pilit, iti pilit na ti kabsat. Nga, apay nga ti tao, asin tatao, no kasla tao. Ngamin ko na ni Ama, kumpor we like, kumpor we do. Tatakunak mi. Asin tatao, tangamin, kuna kanya na, iti ta, iti tao, datayo, takuna kanya, kuna ti palawag ko kanya na, siya kalimbawa lang ha, nitatang ko ti mamanak na kanyak nga badwaak. Kumbaga trace ko, matritrace ako na bilang badwa ako kasi badwa yung father ko eh. No? Hindi pwedeng sabihin ko na tuminis ako. Hindi kasi badwa ako eh. No? Hindi ko pwedeng sabihin baldas ako, hindi badwa ako eh. Isu kunak nga, asin, amom no apay kunak nga asin tatao tayo. Gapu ta awan ti namaneknek kada tayo nga tao tayo. Tata dinamag na, sino nga ti mamaneknek kada tayo nga tao? Ni Amadan. Apay nga ni Amadan. Wenta ni Amadan ti pudno nga tao, pudno nga Diyos. Isu ti mamaneknek, oh, dayta tao, anak ko. Apay nga tao, anak ko kami.
Alangan mo nga di pudno nga tao, pudno nga Diyos. Asin tatao, kasla tao ti anak na. Ngem isu kuna ni Ama, apay, wen ta ngamin, kabsat, haan met ammo ti ama ken inana. Tatta kuna na kanya. Adda ti nagsungbat idin, asin tatao ti tao, ta haan ammo ti ama ken inana. Ngem kuna ni Ama, tama, hindi tama. Apay nga tama, hindi tama, kuna. Gapu ta awan makaammo ken ni Adan. Kuna na kanya, ni Adan, kuna na, naggapu iti daga, adda ama, adda inana. Isu garud mali. Nya kati kuna ni Ama, awan pa'y makaammo iti Diyos ken ni Adan. Ta ni Adan lang ti makaammo iti Diyos, ket iti Diyos lang ti makaammo ken ni Adan. Data kuna na kanya, sino nagbaga ta? Ni Ama Martiniano. Sino tinangibaga nga ti tao, kasla tao, asin tatao? Ni Ama Martiniano. Sino tinangibaga nga ti tao, konforme la konformido? Ni Ama Martiniano. Anya ti rason? Kagaya natin ngayon, kabsat, uray anya ti differentiate, differentiate tayo, anya ti nagtutumaan tayo. Ug ugali, kanawidan, ideolohiya. Ngem apay akmaymaysa tayo. Makipagmaymaysa kayo, hanggang di kaya yo. Okay, sige. Okay lang tayo ideolohiya ni Alman. Mabalin latan. Pagkatay tawang Diyos, hindi yun. Hindi yun. Akay kaysa tayo, hindi maymaysa nga Diyos. Tatta ti problema, di nga maymaysa nga Diyos, antay am mo. Isu nga masapul, ipakaammo tayo. Kabsat. Sige ko na, itatahan na kayat nga kasjay. Kasano nga ibaga ti kasjay nga ni Adan ken ni, Adan ken ni Diyos nga maymaysa. Kunana, isu detoy nga rutata. Kabsat. Uh, gusto ko lang iliwanag, no, kay Sister uh, Adelaida kasi kunana tatay nga adda kabsat kami nga nag-research. No? Pero kanyak gamin, uh, I believe na ako yung tinutukoy niya kasi gina- may bagay akong ginawa pero hindi ako nag-research. Hanak ka nag-research, sir. Apay nga, apay nga hanak nag-research. Iti gamin research, kabsat, ket maysa nga banag nga totally wala kang kaalam-alam doon. Magsasaliksik ka. Pero ako, mayroon akong alam, mayroon akong kaalaman sa bagay na yon, pero gusto ko lang patunayan. Patunayan ko lang. Paneknekak nga di di ammok ket kinapudno. Di di kanyak, no? So, iddi ngamin paset na isu di ko nagkarod kada kayo. Iti un unana idi ti two thousand seven nga uh, kumbaga parang nagkaroon ako ng interest ito ito nga sursuro. Adda ti notebook ko even though nga ibagbagada kanyak nga ti pudno nga tape recorder deti panunot.
But then, sige ko nakarkada kayo. Hindi, hindi naman yung punto na hanak mamati, wenno hanak agtalek iti kapanunotak. But then, hindi kasi lahat ng bagay naaalala mo sa isang time na panunutam. At, at dadagiti banag nga mo malagip. So kanyak, kadagijay nga paset na, kabsat, naggamit ak iti lapis ken papel, ay ballpen ken papel. To take, to write down, dagiti banag nga kayat ko nga.